Anghel! Anghel! Si Mother Ben!
Huwag niyo po sanang isipin na nababaliw ako kasi hindi po ako baliw. Naalala ko na po ang lahat. Hinahabol po ng aswang ang anak ko. Kaya kailangan iligtas ko siya. Nakuha nila ang asawa ko si Mateo. Kaya hindi ko hahayaan na makuha nila ang anak ko.
Si Mateo? Si Mateo ang asawa mo? Mateo ang pangalan ng asawa mo? Sigurado ka ba?
Opo.
Kasi ang pamangkin ko, Mateo ang pangalan. At nabanggit niya, ang asawa nga niya si Luwalhati. Pero, patay na si Luwalhati. Dahil, ano, um, kinuha ng mga aswang.
Kinuha nga po ako ng mga manananggal pero nakatakas po ako sa kanila. Kayo po si Tia Ofelia ni Mateo. Ang tiyahin niya na nagpalaki sa kanya.
Oo.
Naikukwento niya po kayo sa akin noon pero hindi po tayo nagkaroon ng pagkakataon na magkakilala.
Kung ganun, ikaw nga ang asawa ni Mateo.
Kasalanan ko po ang lahat. Hindi ko po sinabi kay Mateo ang tunay kong pagkatao. Isa akong manananggal. Pero hindi po ako masama katulad nila.
Kaya pala naiiba yung dugo mo.
Patawarin niyo po ako. Dahil sa akin namatay si Mateo.
Hindi patay si Mateo. Ang alam niya, asawa niya ang patay.
Hindi po. Hindi po nila ako pinatay. Gusto nilang umanib ako sa kanila pero hindi ko po magawa. Kaya tumakas po ako at naisilang ko pang anak namin si Fatima.
Si Fatima. At maaaring si Fatima, yung batang inampun ninyo.
Hinatid lang ako ni Mateo. Baka nasa labas pa siya.